Check na nga, check in na nga.
Ay, mag- mag-withdraw si Becky, oh.
Lagi pang late.
Becky, nag-withdraw ng isang, isang libo. Becky! Ay, sorry.
Tapos na?
Buti nga si ano eh, hindi luma hindi malaki ang ito sa ito ang sa akin malaki eh.
Malaki ako dito, ah. May, may ako, may ano ako.
May
Gardel.
Magla-live ka na naman?
Hindi to live.
Ah? Video?
Marami ng pera si Becky.
Oo. Ang pera sa Peke. Magkano siya? Ha?
Oh, mag-ocean basket na tayo.
four hundred. Hindi pa na ako nagkuha. Kaso, four, di ba? Yung fifty? Bukod pa naman, may fifty pa naman.
Oo.
Yeah, every Sunday.
Tingnan mo yung bill-bill nyo.
Alam mo, malalagay na sa four ninety, di ba? fifty yung ano, tapos every, every Sunday. Uy, ngayong August, limang Sunday. Sampu, sampu.
Ang mga dalagang Pilipina, nagkasama na naman.
Hello! Ikot-ikot, window shopping.
Sana nga, no, maitigan ito ni hindi yung sahod ko ngayong renew. Renew.
Saan kayo magpadala?
Sa Smart Pay.
Oo, sa Smart Pay kasi mababa yun.
Smart Pay daw.
Sayang din yun, pambayad, pambayad pangkain.
Sayang din yun.
Sarado kasi kanina.
Yung amo kong babae nga eh. Ginaganyan niya yung galong kasi tinatanggal niya talaga. Hindi siya makahinga.
Mahirap kasi ano.
Nangukay sila.
Ay, ayoko na ng ganyan. Ano, girl na girl. Kaya na magpadala na tayo.
Padala na kayo, wag mo na yung padala muna bago mag mamili.
Unahin muna natin ang ating ano.
Ha? Kunin ko pre-request niyo po. Anong pre-request? Kahilingan niyo sa Panginoon, ipagpipray natin sa Panginoon. Ay, pangalan niyo, sis? Uy!
Ay, pre-request daw.
Pre-request! Pre-request daw. Ano, ano kayo? Ang, ang,
Naghulog ka?
Mga kabas, ano? Pre-request? Kung anong pre-request ko, yung ano, yung COVID mawala. Pero yung sarili ko, okay nang maganda ang
Wala.
Saka na sa atin, unahin muna natin COVID. Kasi pag mawala na yung COVID, okay na tayo.
Ay, dalawa na ang ano dito.
Ano, Laguna?
Grocery man yun. Ito, ano man to?
Ano to? Cargo.
Cargo. Laguna. Yung box ko, hindi para.
Wala kang may-ari?
Magkano donation mo?
Ha?
Magkano donation mo?
Ano?
Magkano donation?
Wala.
Ah?
Wala. Sabi, sa, sabi niya, an- ano yung request mo kasi, for good health, for the family, for my mother.
Meron din dyan nagpuputol lalaki na ano.
Ha? Pero pala yung nagkakanser, yung kumari sa akin, sa
Sa alin doon?
kasamahan natin
Alin doon?
Round, round.
yung nagka-cancer na umuwi na siyang Laguna. Siya yung nagka-cancer.